Ayan po. 5, 4:45 pa lang po. At anyan na po yung mga SM namin dito.
Tulog.
Tulog, ano? Ayan. Kasi quota na, no? Iba talaga nagagawa ng quota. Pa-relax-relax na lang.
Ay, ako.
Ay, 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 ay! Ay, gising, gising! Naka-video kayo!
Ano?
Ay! JP!
Okay lang yun, naka 10 million na ako eh.
Donnie! Donnie!
Let's go for!
Gulo.
Hindi, mapakita natin kasi iba, nagtabang ibang project, nagtatrabaho pa. Tayo, nagre-relax na lang. Ayan. Isang kaway lang, kaway.
Huwag kang maingay, pagod ako.
Gulo.
Ang dami kong presentation kanina eh.
Ah, ganun ba? Pagod pala kakatrabaho, no?
Ano ba naman gusto mo? Naka 10 million na ako ngayong buwan eh.
Ah, ganun. <laughs>
Ano pala ngayon, November 5.
Kamusta mo naman yung bang project natin dyan?
Ay, yung sa hit nyo, hit nyo.
Sige.
Fred, how are you doing?
<laughs>